Yan.
Ako yung number one protector niya sa lahat ng, at all cost. Alam mo yun, willing akong sumalo ng bala para sa kanya.
Pelikula naman niya sumalo.
Pero sige, kahit hindi bala, tangke. Willing akong sumalo ng tangke. Alam mo yun, isasaalang-alang ko yung buhay ko para sa kanya. Alam mo yun, parang sabi ko rin, I'm just very grateful na dumating siya sa buhay ko. Siya yung biggest inspiration ko. Siya yung nagbibigay ng dahilan sa akin to work harder. So, yun, I will do everything just to protect her, to love her, and to give everything na kailangan niya.
Tingin mo, in what aspect of your relationship na mas nag-mature pa kayo as person?
Siguro yung communication. Malaking factor sa relationship yung constant communication. Before kasi when we were starting, Bianca's introvert. So sometimes pagka may mga problema siya, mas kinikimkim niya, hindi niya sinasabi sa akin. Yung tendency, lumalaki na pala yung problema. So I guess natutunan namin dalawa yung kung papaano pag-usapan yung mga bagay. Like for example, nagkaroon kaming problema, bago matapos yung gabi, kailangan namin pag-usapan niya para at least okay na kami.
Parang more on ikaw ba yung taga-open up? Para
Ako yung mas madaldal kasi sa relationship eh. So parang ako yung lagi nag-open up. Though ngayon, I can see yung efforts din ni Bianca pagdating sa mga ganon na nag-open up na rin siya. Siya yung magsisimula ng usapan pagdating sa mga nagiging problema naming dalawa. So, yun, parehas kami nag-mature sa mga bagay na dapat kami maging matured. I mean, before ako walang preno, talagang di ba non-stop talaga. But siya yung nagpa-ground sa akin, siya yung alam mo yun, pag nagpapakalma. Tapos si Bianca naman sobrang tahimik. Ako naman yung nagpapadaldal sa kanya, ako naman yung nagiging, para mas maging palangiti siya, mas bumati siya sa mga tao. So nagtutulungan kaming dalawa, kahit na hindi kami magkatrabaho, I know na may natutulong kami at nadudulot na maganda sa bawat isa.
Hindi ka na na-attract sa ibang babae.
Thank you, bro. Hindi. <laughs>
Ibang-iba ka na rin. Promise. Totoo nga.
Siguro, well, imposibleng hindi ka magandahan. Ang dami, syempre sa industriya, ang dami magaganda, ang dami mababait, ang dami mga <laughs> sexy, di ba? But For me, alam ko sa sarili ko na isa lang yung mahalin ko. Isa lang yung mamahalin ko habang buhay. At yun na
Habang buhay na talaga.
Wow.
yun.
Sure ka na doon?
Okay. Well, di ba? Why not? Kung ako lang papiliin, of course, naglalakbay pa rin naman kami sa napakagulong mundo na ito.
Saan ba kayo naglalakbay? Oh.
Marami pa naman kami pagdadaan ng mga pagsubok. Pero I can assure her na gagawin ko ang lahat para ilaban yung pagmamahal ko sa kanya dahil babalikan ko lang naman kung bakit ko siya minahal at matatandaan ko na kung bakit ko siya minahal.
Bakit mo ba siya minahal? Bakit?
Parang nakita ko siya yung katapat ko eh. <laughs> Parang nahanap ko na yung katapat ko, parang gano'n.
Bakit? Paano?
Before kasi parang pagka ako hindi mo talaga ako makokontrol. Kung ano yung gusto ko, yun lang susundin ko. Pero siya kaya niya eh. Kaya niya akong kontrolin. Kaya niyang like kontrolin in a way na mas mapapabuti ako. I am very ano kasi, I'm very passionate and iba yung fire sa akin, yung drive ko, talagang buhos. Eh, sometimes pagka puro buhos ka, medyo nagkakaroon ng problema. So siya yung nagko-control, siya yung nag-aayos nun. Ako naman, kabaligtaran. Ako naman yung nagpapadaldal sa kanya, ako naman yung nagpapa-light ng mood, ganun.
Ibig sabihin parang ano, Ruru, parang mainitin ang ulo mo dati, ganun ba yun?
Hindi naman po mainitin ulo, but agresibo.
Or agresibo or what? Ah, okey.
I am very aggressive dahil nga extrovert ako eh. So, lahat kakausapin ko.
Ah, okey.
Sometimes na, may mga bagay na kinikwento ako na hindi na dapat kinikwento. So, nagagamit pa sa akin.
Oo. Okey.
They're using it against me.
Mhm.
So, si Bianca yung nagtuturo sa akin na pagka mga ganyan, alam mo kung papaano ka makikipag-usap, alam mo kung papaano mo ipipace yung sarili mo.
Slow down. Mm. Hmm.
Babalikan ko kanina kasi nung introduce ka kanina, sobrang bongga talaga.
Opo.
Bagong bayani ng primetime, kulang na sabihin, bagong hari ng primetime.
Wow. <laughs> Opo.
So, ano sabi mo doon?
Eh, nako, Tita Rose, nakita mo naman ako na nagsisimula pa lang.
Eh, kaya nga, actually natutuwa kami.
I'm just very, very, very grateful. Sabi ko nga, buti na lang hindi ako nag-give up ng panahon na pasuko na ako. Kasi may dahilan eh. I mean, sometimes kailangan mo talagang dumaan sa matinding pagsubok para matupad mo yung pangarap mo. At ito yun.
Mhm.
So, it's all worth it. Sabi ko, dati araw-araw umiiyak ako bago matulog, gigising ako, umiiyak ako pagkagising ko dahil nga di ko na alam yung mangyayari sa buhay ko. Pero ngayon, ganun din. Iyak ako bago matulog, gigising ako nang umiiyak ako dahil sobrang grateful ako.
Mhm.
Walang ano sa inyo ni Matteo. Kumusta yung working relationship niyo?
Ay nako.
Kasi,
Ano po, salbahe po si Matteo.
talaga.
<laughs> Hindi, sobrang bait. Para po akong nakahanap na, parang nga kaming kambal eh. Dami po nagsasabi na magkamukha kami pagka nasa kalye. At yung personality namin sobrang parehas, maloko, palabiro, at mapagmahal. At iisa lang ang minamahal.
Yun.
Totoo ba?
<chuckles>
Nagbago ka na, Ru.
Idol ko siya eh.
Grabe.
Bro, pakiano naman yung kanina hindi ko masyadong inabot nung nagkita kayo ni Coco.
<laughs> Apo.
Gusto ko lang, paano yung nangyari yun?
<clears throat> Opo.
Oo.
Ayun, nung nagkita po kami ni Sir Coco sa isang event, syempre, yung Cosmos, yung kay Senator Robin, nagpatawag po siya ng mga artista, parang get together.
Anong event yan? Ah, okay. Oo. And then?
And then pag-uusapan po yung mga problems, ganyan. And then sakto nandun si Sir Coco, nilapitan ko po siya, nakaupo siya, parang ganyan, nakaupo siya ganyan.
Mhm. Oo.
Sabi ko, "Sir Coco, magandang gabi po."
Oo.
Tapos bigla siyang tumingin sa akin, tapos tumayo, tapos niyakap niya ako na mahigpit. Kasi mahigpit na mahigpit.
Okey.
Bakit kaya?
Tapos sabi ko, "Sir Coco, malaking karangalan po makilala kita." Sabi niya, "Hindi. Ako dapat magsabi noon. Lagi kitang pinapanood, ang galing-galing mo.
Hmm.
Napanood ko yung Lolong, ganyan-ganyan.
Ah, talaga?
Sabi niya, sobrang husay mo, pagbutihin mo yan." Sabi niya, totoo nga niya, pinaghahandaan ka na namin. Tapos tumawa siya. And then, niyakap po niya ulit ako, sabi niya sa akin, sabi niya, "Hindi, pagbutihin mo yung ginagawa mo, nakikita ko yung pagiging makatao mo.
Hmm.
Pagpatuloy mo lang yan." Eh,
Paano 'yan, magkatapat na kayo?
So alam niya na Alam niya na magkatapat kayo.
sobrang na-appreciate ko.
Magiging magkatapat,
Magkatapat kayo?
Kalaban kayo.
oo, at that time.
Siguro po, kasi sinabi po niya na naghahanda, pero sabi ko nga po, si Sir Coco kasi ever since dati pa, bata pa ako, pinapanood ko po yung mga teleserye niya, kaming dalawa ng nanay ko.
Paghahandaan.
Sobrang iniidolo ko siya kasi nga nakita ko yung pagmamahal din niya sa trabaho at hindi po biro yung ginagawa niya na mag-direct, hindi biro na habang nagde-direct siya, siya rin yung artista, may mga fight scenes. So, sobrang taas po ng respeto ko sa kanya. Kaya, for me, yung competition, of course, nandyan yan, hindi po mawawala yan. Pero, mas nakafocus po ako sa makapagbigay po ng magandang programa para po sa mga manonood.
Sa tingin mo ang Black Rider na ang sasagasa sa Batang Quiapo?
Ay, no.
<laughs> Sasagasa.
<laughs> Ay, oh, hindi po ako magsasalita ng ganyan. Pero, sabi ko nga, magkakaiba man po ang mga kagustuhan po ng mga tao, iba-iba man yung mga pinapanood. Pero iisa lang po ang layunin po namin lahat ng mga artista, lahat po ng mga nasa production, lahat na nasa entertainment industry. Yun ay makapagbigay ng kasiyahan at inspirasyon sa mga manonood. Ako, yun po yung goal ko. Before, pangarap ko maging artista, and now na naging artista ko, sabi ko, ano bang pangarap ko ngayon? My goal right now is to give inspiration, lalo-lalo na po dun sa mga kabataan na hindi po naniniwala na meron silang potential. Kasi ganun ako nagsimula, nakita niyo naman po ako before, sobrang payat ko, patpatin, hindi mo iisipin na pwede pala maging action star. Pero hindi po ako tumigil, kahit ako lang mismo sa sarili ko, ako lang naniniwala na makakamit ko yung pangarap na yun. Hindi ko inalis. Hindi ako tumigil mangarap at hindi ko tinigilan din na mag-work hard, pagbutihin lahat ng ginagawa ko, at patuloy na mangarap na makakamit ng lahat ng mga pangarap.
O last question ko na. Kung babalikan mo, balik tayo ng Protege Day, anong sasabihin mo dun kay Ruru during
Ang sasabihin ko lang sa kanya, ano lang, go with the flow, keep going. Maraming mga babatikos sa'yo, maraming mga tao na hindi maniniwala sa'yo, maraming mga tao na magda-doubt sa'yo, maraming mga tao na hindi ka ma-appreciate. Pero kailangan mo maniwala sa sarili mo na kaya mo. At hindi mo dapat patunayan ang sarili mo sa kanila, kundi patunayan mo ang sarili mo sa sarili mo na kaya mo at makakamit mo lahat ng mga pangarap.
Ay, naalala ko lang, kasi sabi mo kanina, ano, yung mga taong hindi naniniwala sa'yo o parang dinadown ka, wala na. Ano yun, literal na nawala na ba? Namatay na ba? O ano na?
Hindi, nandiyan pa rin po sila.
Diyan pa rin.
Opo.
Pero,
Kahit na yung mga sobrang pinakamalalapit sa puso ko noon na alam ko nakasuporta sa akin, bye-bye.
Ay, sayang, hindi ko nakunan.